Naghatid ng tulong ang Heaven Bound Ministries Philippines sa mga residente ng Central Oriental Mindoro District sa pamamagitan ng libreng medical at dental mission. Ito ay bahagi ng kanilang adbokasiyang maglingkod sa komunidad, hindi lamang sa pisikal kundi pati na rin sa espiritual na aspeto. Alamin ang kaganapan, si Jem Famaranglas para sa report.
Sa layuning muling magbahagi ng mga biyayang patuloy na dumadaloy mula sa ating Panginoon, nagkaroon muli ng medical at dental mission ang Heaven Bound Ministries Philippines sa lugar ng Quebrada Beach. Kasama sa mga nagpaabot ng tulong medikal ay ang mga medical missionary doctors, dentists and nurses na nagmula pa sa malalayong lugar, Com Trailblazer Club at mga kapatiran ng distrito. Makikitang nakasuporta rin sa gawaing ito ang pinakabagong presidente ng misyon na si Pastor David Morado.
Ako po'y natutuwa na maging bahagi ng gawain ng Heaven Bound dito sa kanilang sinagawang medical mission dito po sa barangay ng Kalima. At kasama natin ang ating mga medical missionary na mga doktor, dentista at mga volunteers na kung saan ay isinasagawa natin ang libreng check-up at saka pagbunot ng ngipin. Natutuwa tayo sapagkat muli tayong nakapaglingkod sa ating mga kaibigan dito po sa barangay ng Kalima sapagkat alam natin ang pangangailangan ng komunidad. Kaya pinupuri ko ang Panginoon na muli tayo nakapaglingkod sa lugar na ito at patuloy na ito'y maging pagpapala sa community at ito ang maging dahilan para makilala nila ang ating Panginoon.
Ang serbisyo ay opisyal na sinimulan sa ganap na alas 9 ng umaga at nagtapos ng alas 4 ng hapon kung saan nagkaroon ng libreng konsultasyon sa kanilang medikal na kalagayan ang mga kapatiran, kalakip ang libreng gamot, libreng pabunot ng ngipin, libreng gupit ng buhok para sa mga kalalakihan at pamimigay ng libreng damit. Ang nasabing gawain ay espesyal na isinagawa para sa mga kapatiran ng distrito kasama ang Kalima Mangyan Group, Bible Interests, Cared Families at mga kaibigang non-Seventh-day Adventists.
Ako'y nagpapasalamat ng lubos sa mga nagbigay ng tulong sa medical mission na naganap dito sa Barangay Kalima. Kami po'y nagpapasalamat ng lubos dahil nakapag-pacheck up kami ng libre. Kaya kami taos-puso nagpapasalamat sa inyong lahat.
Sumama ako kay Sister Percy at saka kay Manang Leti para may medical mission daw dito sa Kalima. Ngayon, Talagang ako'y nagpursiging sumama para malunasan yung sakit ko sa paa. Ngayon napagbigyan naman ng lunas, nabigyan ako ng gamot kaya ako'y nagpasalamat.
Ang ganitong mga gawain at serbisyo ay isang larawan ng pagtanggap natin sa mga gawaing iniatas sa atin ng ating Panginoon bilang kaniyang mga kamanggagawa. Ito ay tanda na ang pag-abot sa puso ng bawat anak ng Diyos ay hindi lamang sa pamamagitan ng mabubuting balita sa Biblia, kundi pati na rin sa mga mensahe at katotohanang patungkol sa ating kalusugan. Layuning maghatid ng mga balitang mayroong pag-asa mula sa Com District, Mindoro Island Mission, ako po si Jhen Famaranglas, nag-uulat para sa Hope Today, HCNP News.